Na, malungkot ka, napapansin ko kagabi pa. Hindi naman si Kathryn Bernardo, no, para ma-heartbroken. Bawal ako kausapin ngayon. Ginamit pa si Kathniel para manghingi ng pera, hindi na lang ako direkta.
Oo nga eh.
Sa tingin ko matutuwa dito, mawawala ang stress na ito eh.
Ayan, kapayapaan. Kapayapaan.
Pwede, pwede talaga yan ba?
Oh, grabe. Hurt na hurt yarn. Grabe naman tong tita ko na to. Sobrang na-hurt naman siya kay DJ tsaka kay Kath. Oh.
Wa.
Kaya, ha?
Ano ba si Kenton? Hindi kumanta si Kenton.
Oo. Tingnan mo muna yung ano.
Alin?
Ayun no.
Ano yun?
Hurt na hurt siya.
Sino ba?
Ayun no. Hindi mo narinig. Kumakanta. Grabe yung ano, hurt na hurt. Yung kasi.
Hurt na hurt. Bakit ba hurt na hurt?
Ayun no, hurt na hurt.
Bakit ba hurt na hurt? Bakit?
Si ano, si DJ tsaka si Kath. Nag-break up na.
Eh, crush na crush pa naman yan sino?
Si DJ.
Hindi. Fanatic ni Kathniel yan eh.
Oo nga eh.
Ah, halika dito.
Hmm.
Ano ba ginagawa mo?
Nagmumuni-muni.
Kabisado pa, boy.
Nagmimuni-muni nga siya dyan, men.
Teka ba, ba't ba malungkot ka? Napapansin ko kagabi pa.
Ano problema? Tantanan niyo ako ngayon. Tantanan niyo ako ngayon, please. Not now, please. Not now, please.
Bakit nga?
Eh, ano, ano, ano lang ako dito? Ano nagsasound?
Hindi ka naman si Kathryn Bernardo, no? Hindi ka naman si Kathryn Bernardo, no? Para ma-heartbroken.
Ba't kailangan naka-mic pa? Tinatanong ka lang naman namin.
Relax, nagre-relax yung tao dito. Pagod ako, pagod, pagod ako sobra.
Malungkot ka, malungkot ka.
Please!
Hindi, hindi ka pagod.
Not now, please!
Hmm.
Leave me alone now!
Malungkot ka. Kagabi to, boy.
Eh, di ano ba sabi niya?
May day niya. Bawal ako kausapin ngayon.
Ah, ah!
Ah, tinan mo pa, next.
No.
Ayan oh, dahil Kathryn Bernardo, boy. DJ yan oh.
Oo nga eh.
Ito pa.
KD.
Tantanan niyo ako!
Sobrang lungkot ko na. Asan yung asawa ko? Parang need ko ng pera. Wow, nagpaparinig pa.
Ah!
Gusto yata ng pera. Ginamit pa si Kathniel para manghingi ng pera.
Oo nga eh.
Hindi na lang ako direkta. Pa, penga akong pera.
<laughs>
Bigyan niyo ako kapayapaan. Tigilan niyo ako. Umalis kayo dito.
Gusto niyo kapayapaan. Sa tingin ko matutuwa dito, mawawala ang stress na ito eh.
Ayan, kapayapaan. Kapayapaan ba yan?
Oo, bigyan 50.
Ayan, sige.
Bili ka ng kapayapaan mo.
Mabubwisit pa ako sa isa 50 mo.
Yun.
Ayaw mo? Ayaw mo ng pera?
Oo. Ma, ano nga, nagre-relax lang ako dito.
Ayaw mo nga ng pera?
Ayoko.
Ay, ayaw daw, ayaw daw.
Ayaw daw niya ng pera eh. 100!
Doon, doon.
No, nagre-relax yung tao dito nga.
Oo.
Para pili ka ng kung ano mang gusto mo. Ayaw mo, sige. Hindi wag na. Ayaw pala niya, wag na lang.
Bigyan mo lang ako ng isang linggong kapayapaan.
Wag na lang. Ayaw mo. Sige, wag na.
Bigyan mo ako ng isang linggong kapayapaan.
Ayaw daw niya ng pera, wag na. Sayang naman pala. Oh, ba't lumalapit ka ba?
Galing yan.
Saan galing nga? Binibigyan tayo ng 50, ayaw mo. Isang daan, ayaw mo. Nung nakita mo to ba, lumapit ka bigla.
Pwede yan.
Masaya na siya, men.
Pwede daw, pwede daw yan.
Hindi na siya malungkot.
Pwede, pwede talaga yan ba?
Hindi na siya malungkot.
Ayaw mo?
Pwede.
Pwede.
Oo.
Oh, okay na yan.
Hindi, lahat.
1,000.
Ano bang lahat ba? Isa lang. Ikaw naman, inubos. Nakita mo lang yung pera, inuubos mo na agad.
eh, ikaw, gusto, gusto mo mawala yung lungkot eh.
Oh, dalawa, oh.
Malungkot nga ako
Ako din.
Oh, yan, okay na.
ngayon.
Malungkot din ako.
Nag-break yung kathniel.
Nag-break si Kathniel.
Nag-break, hindi totoo yon.
Alam ko yung ano ng breakup nila, oh.
Palabas lang yon showbiz.
Bigyan mo ako.
Parang di mo alam yung showbiz, oh.
Oo,
Oh, okay na yan.
Oy, ako din.
dagdagan mo pa. O sige, ano, para sa kapayapaan, para sumaya, para ngumiti.
Okay na. Oh. Oh. Okay na. Ano pa kulang?
Kulang pa.
Anong kulang?
Ah, para magkaroon ng dahilan sumaya.
O yan, oh, masaya ka na.
Para magkaroon dahilan ngumiti.
Oh. Tama na, nakakadami ka na ba?
Para, hindi ah.
Para kay Daniel.
Para kay Daniel.
Maraming pera yon.
Hindi, para kay Daniel.
Para kay Daniel niya.
Para kay Kathryn.
Para kay Kathryn.
Yan. Para kay Tax,
Para kay,
Para sa akin naman.
para kay Tax, para kay Tax.
para, para kay Ice. Para kay Ice. Para,
Ma, dalawang libo na lang sa akin, oh.
wag na.
oh, yung panlilibre kay Ambo. Broken din si Ambo. Ayan, ayan, okay.
Thank you.
Okay.
Parang ako yata yung malungkot ngayon.
Okay, masaya na. Okay, okay. Hawakan mo to.
Ako kakanta ngayon, boy. Kahit maputi na ang
Ay, kanta nila yan.
Buhok ko, lungkot mo naman.
buhok ko.
Pagdating ng araw, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na.
Pagdating ng araw, ang iyong pera ay lalaho rin bigla.
Jan B.